Hello guys, good morning. Mo ni atong kuan guys, tutorial kung unsaon pag create og PIN nga di na kamo ato sa Union Bank nga ATM diri ra sa app. Before ko nakakuha na ni guys, kay ako pa ning activate akong account, so wa ko ka video or wa ko ka screen record sa pag activate sa account, so dito lang ko sa activate og PIN nga di na mo og Union Bank. So log in lang yung account diha. Una ni guys, kinyo pang i-activate usa mo maka-activate sa PIN nga online ra. So ana mo click ka na nga arrow gani kana diha nga arrow. After na mag-loading na siya, click mo na siyang card settings para makuan ka, maka ato ka sa settings niya. Na ini click ana kay mapunta ka diha, kita ka ng reset ATM card PIN. Before dili na siya una magawas inani guys ha, magawas na siya inani if ma-activate mo account. So karon activated naman ni dito ko diri. Click ra to nimo, magbutang ra ka og PIN. Unsa imong ganahan nga PIN, ikay magbuot ka og dukot. Mana ako ang PIN guys, ako lang na siyang i-blur guys ha, kay dapat lahi tag PIN. Kanya after ana mag-send na sila OTP. OTP means one time PIN or one time password. Muna siya gisend sa Union Bank nga sa text. So mo email sa na sila nimo ma-update. Awa na later on. Awa, successfully reset ATM PIN. So okay na ta guys. Muna siya ato ang pag-update sa ATM PIN nga di na ka moadto og branch sa Union Bank. Okay? Nalimot lang kog screen record sa akong kuan ganiya unsa pag-activate. Dali ra pud to. Maro tong i-activate later on. Kani nga time nangita ko sa pag-activate kay ako po to iapas og screen record pero murag wala gyud. So mao to guys. Salamat sa iyong pagtanan-aw. Nagloading na na. Goodbye.